Ngayon ay ginugunita natin si San Jeronimo, isa sa mga dakilang pantas ng simbahan at kilala bilang tagapagsalin ng banal na kasulatan sa wikang Latin na tinatawag na Vulgata. Isa sa kanyang tanyag na kasabihan ay "Ignorance of Scripture is ignorance of Christ." Para sa kanya, ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang ordinaryong aklat na binabasa, kundi isang tinig ng Diyos na patuloy na nangungusap sa atin. Kaya't iginugol niya ang kanyang buhay sa pagsusulat, pagsasalin at pagpapaliwanag upang maunawaan ng mga tao ang Biblia. Sa ating panahon ngayon kung saan napakaraming tinig ang naririnig sa social media, opinyon ng tao at iba't ibang ideolohiya, napakadali nating maligaw kung hindi tayo nakaugat sa salita ng Diyos. Inaanyayahan tayo ngayon na bumalik sa Biblia dahil ito ang pagkain ng ating kaluluwa, ilaw sa ating paglalakbay, at lakas sa ating pakikibaka araw-araw. Hinihikayat tayo ni San Jeronimo na maging tagapagdala ng salita ng Diyos. Ang isang Kristiyano na nabubuhay ayon sa salita ng Diyos ay nagiging buhay na Biblia para sa mundo. Nawa'y sa pamamagitan ng ating panalangin, mas lumalim pa ang ating pag-ibig at pagninilay sa kasulatan upang mas makilala natin si Kristo at mas matapat natin siyang masundan. San Jeronimo, ipanalangin mo kami.